Patay.
Oh, hindi naman.
Hindi po, hindi ako nagbibiro, hindi ako nagsisinungaling.
Parang kontra yun.
Pa?
Parang kontra yung fourteen days.
Hindi, ang ano natin kasi, ganito yan. Ako sa totoo lang, pag pinatay ko yung mangkukulam, may tendency mamatay ka. Kasi nakabuti ka na.
Hmm. Ganun.
Ngayon, gagawa natin paraan, pinaka-best natin, sana mabuhay ka.
Unahin mo sila.
Dalawang klase ko kasi yan, sir. Either na patayin ko yung mangkukulam, pwede ka mabuhay.
Unahin sila. Una. Unahin natin sila.
Hmm?
Unahin natin yung mga mangkukulam.
Lahat dito may ano, palipadangin.
Sila, uy, lagot tayo.
Pag-iipitan ko kayo ha, yung ituturo ko. Kasi minsanan lang itong biyahe ko, galing pa ako sa Zambales. Pero nagpapasalamat po ko at...
Zambales po.
Opo.
Aga meron.
Anong sabi niya?
Hindi, Japanese kasi.
Japan, Japan.
Hapon kasi eh.
Ah, Japan.
Kadadating.
Naniniwala ba yan?
Oo naman.
Naniniwala ka. Ito na may
Kung hindi ko naniniwala, pwede ko natin muna palabasin kontra ko yan.
Hindi ka naman maniniwala.
Labas ka.
Oo, hindi wala. Oo nga eh.
Oh, di ba po?
Lahat ng magagamot ay naniniwala.
Naniniwala ka. Galing na ba ng doktor to?
Mm.
Anong findings?
Ayun.
Laboratory, ano
Ano, ano. Sabi naman daw, hindi naman daw, ano tawag dito? Hindi naman daw stroke, heart, ano daw, eh, ano, tawag doon?
Sakit sa puso?
Mm-hmm. Hindi namin alam kung totoo nga.
Lahat ng manggagamot naniniwala ang
Hmm.
Tapos meron siya sa, yung sabi niyo ultrasound na may gumagalaw sa, yung parang pong bulate, ganun.
Pakita mo yung gumagalaw.
Bulate.
Parang tumutusok.
Hindi namin alam kung ano yun.
Hindi, hindi po namin.
Sa mga asyan.
Nasa na ba yun?
Tingnan mo nga.
Confidential. Where's the confidence? Sana, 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 sana.
Ito po. Kaya ang manggagamot naniniwala.
Amen.
Siyempre.
Maniwala ka lang, sir, na gagaling ka at ibibigay namin ni Apo Rap ang best po namin.
Sir, ito po. Yan yung video po ng ultrasound. Parang may gumagalaw na.
Hmm. Kasi ang doktor, mga sir, ma'am, ako naniniwala din ako kasi yung mga yan, mga professional yan. Ang uh, ano lang ko kasi minsan, uh, hindi talaga nila maano yung pinakasakit ng tao. Pero naniniwala ako dyan, hindi ako, hindi ko binabalikan. Ma'am, upo ka rito.
Ay, kailan?
Patanggal niyo muna po yung ano.
Ah, kita niya.
Kung alam niya, ma.
<laughs> Lagay mo na, kita niya. Tatanggalin ka. Meron kayong anting-anting.
Lahat po ng may anting-anting dyan, alisin niyo muna.
Ay, wala. Hindi, may may anting-anting dyan.
Yung ano, yung pwede, ito yung abo ng misis ko, yung ganitong kasama ko dito.
Wala ko.
Tanggalin muna ho lahat.
Eh, pati ito, ang binigay na ano.
Opo, opo.
Eh, ito, hindi na.
Lahat ng may kontra.
Makokontra po eh.
Hindi ko naman kung, hindi ko naman alam kung
Ito.
Mama
Alisin niyo.
pagkontra yan o ano.
Mary.
Ako wala. Sure, but sure. Ito po ako.
Ano tanggal mo?
Sige lang.
Ano tatanggalin ko sa iyo?
No.
Ay.
Ito yung edit mo.
Tatanggalin ko ba ito?
Hindi po, wag na po. Sa'yo ko ipapadano. Alisin ko muna yung ano mo bago mo siya hawakan, ha?
Ay, hindi ba sa...
Hindi, may aalis sa'yo. May, meron ka rin pong kulam eh.
Ha?
Wala.
Halos sa inyo ang ano eh.
Lagot.
Sige oh.
Lahat ng tayo, may palipan
Pwede huwag ka naman magsalita ko.
Kasi nadami ko na yung gamot, hindi naman gumagaling.
Lahat ng salita, isipin tayo namin.
Ano ba yun?
Basta manalig lang po kasi ulitin ko,
Manalig.
Kuya Dan.
hindi ako ang magpapagaling sa inyong lahat, kundi ang ating Panginoon at ating Ama, no?
Ano nyo? Ano?
Makinig ka, huwag ka na maingay dito.
Sisira na po kasi isipan nito eh.
Hmm, sira na.
Nakabote na. Tinan niyo po ha.
Ano
Tanggalin ko muna yung sayo ha.
Pero ito, okay lang.
Okay na ho yan. Wala pong ano. Wala akong makita sa doktor sa'yo. Pero duwending itim, marami.
Meron, meron na.
Saka kulam. No? Apo. Ito yung sakit doktor. Ito ba? Ulitin ko ha. Ayan. Wala akong nilagay na matigas para masaktan ka. Papel lang po ito, no? Sakit doktor, pikit. Oh. Wala. Alam mo, pinipiga ko.
Mm-mm.
Hmm. Ibig sabihin po, ma'am, mamulat. Wala kang sakit doktor. Pero, pero ito po yung mga duwende. Pikit lang po, ma'am.
Ayan, ako, aray ko. Oo.
Yan, hindi ko pa po inano yan, no? Pero ito, bakit dito halos pigain ko na? Wala.
Mm.
Ito po yung kulam.
Mm.
Halos magkaano lang po eh.
Aray ko, teka muna, aray. Uh.
Satur. Puh!
Uh, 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 uh.
Ayan po yung ano. Isa sa malili, isa sa maluam, isa sa mantaka. Puh! Tanggalin mo nilagay mo rito ha. Tatanggalin mo na pala. Tatanggalin mo ha. Tatanggalin mo.
Oo, oo, oo.
Tatanggalin mo na ha. O, dalawang kamay.
Oo.
Mula ulo. Sige, ganyan. Baklasin mo nilagay mo dyan ha.
Ah! Ayoko na, sakit.
Babaklasin mo na pala. Baklasin mo na ha.
Aray ko, aray ko. Oh, sige, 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 sige.
Babaklasin mo. O, sige, baklas, baklas.
Ah, aray ko.
Sige, sige.
Aray. Ah!
Sige.
Aray, sakit.
Tanggalin mo lahat mo nilagay ha. Pwede ba arborin ko sa ito?
Oo, sige.
Pwede?
Oo, sige.
Tanggalin mo pala.
Ah.
Tanda-tanda mo na. Bira ka ng bira.
Aray ko.
Sige pa, sige pa.
Ah!
Sige pa.
Ah!
Arborin ko sa ito ha.
Ah! Ah, sige, sige. Ah, ah, ah!
Nagkakaintindihan. Ha?
Oo, sige.
Sige, inggit galit. Alin sa dalawa?
Ay.
Nainggit, nagagalit. Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray ko. Mm.
Baklas. Tanggalin mo lahat yan.
At galit siguro.
Nagagalit. Huwag mo ko inaano. Sige na, huli ka na eh. Tanggalin mo lahat yan, nilagay mo.
Saan ba?
Sige pa.
Ay, ulo ko masa. Ah!
Sige pa, baklas.
Uh, uh, ah, ah, ah!
Puh! Sige pa. Ay, hindi ko masyado inaano yan.
Uh,
No? Tanggalin mo na. Bilisan mo, bilisan mo.
aray ko, sakit.
Sige pa. Gagaling na tong babaeng to.
Gagaling na?
Oh, gagaling na.
Gagaling na.
Gagaling na, gagaling na.
Sige, tanggalin mo.
Gagaling na.
Para di ako ng tubig na may asin, ha?
Gagaling na.
Sige pa.
Aray ko!
Gagaling na to, ha?
Gagaling na, gagaling na.
Lahat ba sila? Binira mo?
Ah!
Lahat?
Ah, lahat!
Lahat sila?
Oo, oo, lahat.
Lahat sila? O, sige.
Ah, lahat. Aray ko.
Sige pa, ang dami ninyo, ha?
Ah, aray ko, sakit.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige pa, baklas.
Ah!
Ngayon mismo gagaling to, ha?
Oh, okay. Oh, sige, sige, sige.
Kilala mo ko hindi?
Ah.
Hindi. Ha?
Ah!
O magpapakilala ako.
Oh.
Ako, ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales.
Apo.
Ayoko inaan niyo yung mga taga Manila, ha?
Apo, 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 apo.
Taga Pasay, ha? Nagkakaintindihan tayo.
Apo. Apo, apo, apo.
Nagkakaintindihan tayo. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray ko.
Tanggalin mo lahat. Sige pa.
Aray ko. Aray ko.
Ah, ito, ma'am sir, hindi sasabihin ng pangalan nito hanggang kamatayan. Makipaglaban to sa akin. Kahit anong mangyari, hindi niya sasabihin. Pero kung may mahuli ako sa isa sa inyo, malalaman natin, ha?
Ah! Oh!
Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo na.
Ah, tinatanggal na.
O, tinatanggal na.
Ah.
Humingi ang tawad sa pamilyang to, ha?
Ah, ah, patawad sa inyo lahat.
Humingi ka, ha? Ha? Sige. Sa inyong lahat.
Ah, patawad.
Malapit ka lang dito?
Ah, hindi.
Hindi. Ha?
Hindi ko, hindi ko alam.
Sige! Sige, baklas, baklas, baklas. Kunti na lang.
Ay ko. Ay, aray, aray, aray.
Kunti na lang.
Ay.
O, may nahuli na ho tayo. Ah, nasa ano to? sixty plus.
Ah, ah, sige.
Sige pa. Sige pa, kunti na lang.
Ah, aray ko, aray ko.
Sige pa, kunti na lang.
Aray ko. Aray ko.
Kunti na lang. O, arborin ko sa ito, ha?
Aray ko. Ah, sige, sige.
Ha?
Sige, sige.
Ulitin ko, arborin ko sa ito, ha?
Ah, sige, sige.
Ha?
Ah, sige.
Mm.
Ah, ah, ah.
Puh! Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Uh, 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 uh. Ah, aray ko, aray ko.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo, napatay ko gumagambala sa babae ito, sa ni Francis, Akmek, Katal. Pangalan nito?
Eleanor.
Eleanor.
Eleanor Mercado.
Eleanor?
Ah.
Ah,
Sa ngalan ni Jesus, Eleanor.
Di ako lang battery.
Bawal po. Tuloy.
Ano po ako lumabas? Hindi ako bigla. Di ko alam.
Ubusin niyo po. Ubusin niyo. Eh, pa isa po. Tingnan natin, ha. Tinirikan ka na sir ng kandila, ha. At sana gumaling ka. Sige, isa pa. Tingnan natin, wala na. Kahit anong ipit ko. Pati po yung sa duwending itim, sinabay ko na, no. Marami talaga, marami. Papatayin ka rin, no, eh. Ito po, ha, oh. Sa doktor, pikit. Wala.
Wala.
Ito po yung duwending itim.
Wala. Pero kanina, meron. Ito naman po yung kulam.
May konti pa siya pero konti na. Wala na.
Wala na. O, hawakan mo siya. Braso. Pikit.
Sa braso, dito.
Sige, yan. Okay na po yan.
Ay, naman!
Bitawan mo siya.
Ay, ko.
Wala. Huwag pong mumulat nako kontra.
Ay.
O, hawakan mo siya. Bitawan mo siya. Wala. Hawakan mo siya. Mm. Positive po na meron, no? Kasi pag binibitawan niya po, nawawala. Pag hinahawakan niya yung braso,
Pwede na magbukas ng mata.
nagka, hindi po, bawal po.
Hindi.
Ito po yung sakit doktor. Pag ito po sumakit, may sakit doktor si sir. Hawak niya po iyo. Oh. Wala. Wala po. Yan po yung tinatawag na sakit doktor. Pero hawak niya po yung braso ni sir. Oh. Wala. Ito naman po yung sundong babae. Nandiyan dyan kanina pa. Sinusundo na po ito si sir. No, ito po yung sundo. Ayan po.
Mariko! Aw!
Bitawan mo siya. Bitawan mo. Mm. Oh, bakit wala? Oh, tingnan niyo po yung ko ha. Pinapaliwanag ko lang para alam niyo yung panggagamot ko. Mm. Wala. Hawakan mo siya.
<laughs> Ah, ah, aray!
Positive po yung sundo nandiyan dyan. O, bitawan mo nga siya, ma'am. Mm. Bakit sa kanya wala na? No? Hawakan mo siya.
Wow! Aray ko, aray ko.
Ano, positive po na may kulam, no? Pero papatay na po ito. fourteen days ang bilang ko rito na.
Huwag naman.
Factum. Rexum. Adonai sa Delowe, sa bawat aleluya ba? Ela. Oo. Puh! Tanggalin mo yung lagay mo dyan. Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. O, lalaki naman to. Tama, lalaki? Tama? Opo. Bakit kinukulan nyo ba sila? Papatayin nyo ba sila? Pahirapan. Ha? Tanggalin mo. Sige, sige. Ito, ito, ito. Tanggalin mo lahat. Sige, baklas, baklas.
Ay, sarap. Tagal ko yung kamay ko.
Pero ulitin ko ah, huwag mong ano nakokontra, huwag mong tatanggalin. Sige, mawawala ho yan pag tinanggal nyo. Sige.
Ay, ko.
Balik. Puh!
Ay!
Sige, baklas, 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 baklas.
Aray ko, aray ko.
Sige pa!
Ah, sige.
Tanggalin mo lahat yan.
Aray ko, aray ko, aray ko.
<coughs> Sige, sa, may katanungan lang ako ah.
Ay! Ay, ay, wag, wag.
fourteen days, tama, mamamatay ka? Ah, huwag mo ko inaano.
Ay!
Sige, baklas, baklas.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Baklas. Sige pa, kunti na lang.
Aray ko.
Ulitin ko, sir, ah. Ma'am, fourteen days to ah. Sana.
Aray ko.
Simula bukas, bilang tayo, na. Sige pa. Resume. Po! Sige pa, baklasin mo lahat yan. Lalaki naman po ito. Tama? Ha? O, ay, sumasagot po yan. Dapat sabihin niya, ako po yung nagsasalita. Sige, baklas, baklas! Tanggalin mo lahat. Kung ayaw mo sabihin ang pangalan mo, walang pakialam. Hmm, sige. Sige pa. Paano ka harap sa Panginoon kung ganyan ginagawa mo? Ha? Puh! Paano ka harap? Paano ka harap sa Panginoon? Ha? Sige, baklas, baklas. Kunti na lang. Kunti na lang. Sige pa. Sige pa, baklas! Habang nag-uusap tayo. Kunti na lang. Sige pa. Kunti pa. Tatlong babae, ipitan mo tsaka isang lalaki.
Sige ah.
Sige pa, kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Pwede yung itong matigok kahit bukas. Basta fourteen days usapan natin. Na. Sige pa, sige pa. Pero gagawin ko po yung best ko. Sige pa, kunti na lang. Gagaling na.
Ah, gagaling, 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 gagaling siya.
Gagaling na siya. Mm. Sige, kunti pa, kunti pa. Kunti na lang.
Ay,
Kunti na lang. Pasensyahan tayo ha. Total, papatayin naman na siya. Patayin na lang tayo. Bawian na. Panginoon kong Isus, sa aking madakilang humingaw ng basbas sa'yo, upang patayin ko gumagambala kay Sir San Ipratri Sakmek. Aday! Pangalan ulit.
Eleanor.
Sa ngalan ni Jesus, Eleanor, balik sa katawan mo. Nine, nine, nine. Tubig ulit. Bitawan niyo na po. Isa pa ulit na po. Wala na po. Sige po, wala na po. O, hawakan mo siya. Hindi na siya masasaktan. Ay, hindi ka niya masasaktan. Sige, o. Ayan po, ha. O. Hawakan mo lang mabuti, madam. Mm, ito po. Kulam. Magkahawak kayo, ha. Diinan mo. Ah, sige. Mm. Wala. Pero po kanina, halos meron. Isang ganun ko lang. Pero ito po. So, diinan mo pa. Yeah, pisilin mo pa. Mm. Tinan niyo po yung piga ko, halos mano na siya. Ibig sabihin po, wala na. Pero, inuulit ko, papatayin natin yung gumambala, sana mabuhay siya. Ito po. So, ito naman po yung sundo.
Mabuhay po siya. Mm.
Wala. Ito naman po sa doktor. Wala. Ibig sabihin po wala na. Shoutout sa lahat. Andito ang Team Apo Eric.
Pwede na magmulat.
Apo. Apo Chalyn, uh, sa Pasay, gabi na ho. Halos talagang meron po tayong isang biyahe pa, pauwi ng Zambales. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta kay Apo Rap, kasama ko po siya. Ayan, kay Apo Ken, Apo Marwin, mga veteranong manggagamot po ito. At saka kay Yeswa Masia, kay sino pa ba?
Adam.
Mel, Mel Oligario, at saka sa bumubuo ng Team Apo. Maraming salamat. Sana po matangkilik ninyo ang aking lahat ng video upang marami po tayong matulungan. At dalawa pong YouTube natin, isang bago, isang luma. Sana matapos niyo po yung AdSense na makalikom po kami ng budget at bibili po kami ng school supply. Itutulong po natin sa mga kabataan. At yun nga, sana sa ano naman, sa F B, sana po may share nyo at tulungan nyo po ko nang matapos din yung AdSense. Maraming salamat.
Thank you po.